Hi, ako ay babalik. At nakalimutan ko yung Visa Card ng alaga ko. Doon mismo sa may counter. Ay, nako. Kaya ako ngayon ay balik. Sana all bumabalik, di ba? Katulad ni Messenger, binalik niya yung kanyang from icon na pink at saka violet. Binalik niya sa royal blue ng bonggang-bongga. So ako ay, pagkarating ko, nung tinitignan ko yung aking yung bulsa, wala pala yung card. So kailangan kong bumalik ulit doon sa makulit. So kaya ako ay medyo parang hinihingal ng konti. Ay kailangan ko talagang bumalik. Wala talaga ako magagawa. Dahil Visa card yun ng alaga ko. So no choice. Diba? Kailangan ko talagang balikan yun. Ayan. Pabalik na ako. Kuhanin ko yung aking card. Dito. Pabalik ako eh. Naiwan ko yung card ko. Kailangan kong bumalik. Kunin yung card ko dun sa babae. It's like, Beret, I forget my card.
Yeah.
Yeah. Tadara ba? Hindi. Sabi sila?
Yeah.
Okay. Yun. So, yun. Nakalimutan ko ang card ko. Malimit ako dito. Tatlong beses ko na nga itong nakalimutan yung card ko. So, yun, kinukuha na doon kay Miss Bangs. Si Miss Bangs Blondie ng Bonggang-Bongga. Yun, kilala na ako. Kumaway na ako eh. So, yun. Ay, nako. So, yun, kinukuha na yung card ko ng bonggang-bongga. Yan, binigay na. Yun, ito mo yung babae. Hindi pa, yun, black ang kinuha. Nakaano pala siya ng jacket. Wala niya ng jacket. So, yun. Ay, nako, nakalimutan ko talaga ng bonggang-bongga yung card ko. Buti na lang at the rest ko na agad, bilis-bilis agad akong tumakbo ng bonggang-bongga. So, yun lang everyone. Thank you so much. So, yun. Nakuha ko ng card ko. At ako pauwi na ulit. <laughs> Pabalik na ulit ako ng ano, doon. Pabalik na ulit. So, diba? Pabalik na ulit ako.
Okay.